Huwag mong bilangin ang pagkakamali ng iyong mga magulang dahil hindi mo mabibilang ang kanilang sakripisyo, mabuhay ka lamang. Huwag na huwag mong mumurahin ang iyong mga magulang dahil yon ang isang bagay na wala kang karapatan. Huwag mong hanapin ang kakulangan ng iyong mga magulang dahil ginagawa nila ang lahat kahit sila'y sobrang nahihirapan. Huwag mong ikumpara sa iba ang ugali ng iyong mga magulang dahil mayroon silang ugali na lamang sa karamihan. Huwag mong isusumbat ang kahirapang iyong nararanasan sa iyong mga magulang dahil wala kang alam sa kanilang paghihirap, makakain ka lamang. Huwag mong dadabugan ang iyong mga magulang dahil kahit di nila pinapakita, sobra-sobra silang nasasaktan. Huwag mong ipapahiya sa iyong mga kaibigan ang iyong mga magulang dahil sobrang proud sila sa iyo, hindi ka pa man naisisilang. Huwag mong paiiyakin sa sama ng loob ang iyong mga magulang dahil pinasaya ka nila at never ka nilang pinabayaan. Huwag mong pagdadamutan ang iyong mga magulang dahil hanggat kaya nila, binibili ang iyong kagustuhan, sumaya ka lamang. Huwag mong kalilimutan saan ka man makarating balang araw ang iyong mga magulang dahil sobrang ligaya nila makita kang bumabalik at ika'y natatanaw. Huwag mong pababayaan lalo na sa pagtanda ang iyong mga magulang dahil minahal at ginabayan ka nila simula sa iyong pagsilang.